Oh, thirty thousand! So, ayan na nga guys. Sino ba naman ang hindi mapapasigaw sa sobrang tuwa? Buong weekend kami ni Ate Leia na namulot ng mushrooms and talaga namang sobrang daming mushrooms ngayon sa forest. Lalo na itong mga gray chanterelle. Punong-puno naman talaga ang forest ng gray chanterelle. So namulot kami Saturday and Sunday ni Ate Leia. Pero guys, ang nakakalungkot lang is sobrang sobrang mura ng bili ng gray chanterelle. Ngayon, nagkakahalaga lang ng thirty crowns or one hundred fifty pesos. So guys, sa pamumulot namin na to, nakakuha kami ng total na sixty-eight kilos ng gray chanterelle. sixty-eight kilos. Yun nga lang guys, mura lang yung, yung bili niya, kaya naman hindi ganon kalaki yung nakuha naming pera. Pero okay lang. Yung yellow chanterelle naman guys is mahal. So nakakuha kami ng twenty-two kilos total ng eh, yellow chanterelle. Kaya naman malaki pa din naman yung nakuha namin. Nakakuha kami ng tag three thousand crowns ni Ate Leia. So that is almost, that is equivalent to more than fifteen thousand pesos. Ayan, may mga nakuha pa kami na mga black trumpet mushroom. So, ganyan yan guys. O, diba? Tiyaga lang ang puhunan namin dito guys. Hindi kami, wala kaming ibang puhunan dito kundi sipag lang. Yon, buong weekend, Saturday and Sunday, maghapon talaga kami sa gubat ni ate. At kung nakikita nyo, tatlo-tatlo yung mga bit-bit namin na mga balde and basket. Kasi talagang malayo kasi guys yung pinupuntahan namin na forest. As in talagang papasok kami sa gubat. So para mapuno namin yung mga basket namin, tapos saka kami babalik ng sasakyan. And then isasali namin sila sa ibang lalagyan, tapos babalik na naman kami sa forest para manguha pa ulit. Nakakatuwa talaga guys kasi kahit sobrang pagod namin, as in talaga, alam nyo ba guys, nagkanda, ligaw-ligaw pa ako sa loob ng forest. Nagpaikot-ikot ako, hindi ako makalabas <laughs> ng forest kanina. Pero okay lang guys kasi pag makita mo naman kung magkano yung resulta ng pinaghirapan mo, okay lang. Ayan, tingnan nyo guys, ganyan ang pamumulot namin ng mushrooms. Kung makikita nyo, punong-puno na yung dalawang basket ko. Ayan, tapos pupunuin ko na lang iyang aking isang balde and then babalik na ako ng sasakyan. Ayan na guys, napuno ko na lahat ng lalagyan ko. Ayan, malayo pa yung lalakarin ko niyan guys, papunta ng sasakyan. Ang kada isang basket niyan guys, alam nyo ba na nagkakalaman yan ng seven to eight kilos? Ayan, bit-bit ko lang yan hanggang makarating sa sasakyan. Kaya naman sobrang nakakapagod talaga.
Naman, grabe naman to.
Lagay na natin dito. Ni, buksan mo ni ha?
Ang dami. Ay, sige te, buksan ka. Ayan.
Ayan. Grabe, oh, wow. Ano ba yun, te? Hello, guys. So, guys, ganito karami yung nakuha namin ni ate today. Ay, actually, two days, diba? Kahapon din. Ayan siya, oh, grabe, ang dami.
Dami guys, ano?
Diba, te?
<laughs> O, di, di ba talaga? Grabe sipag.
Hardworking kaming dalawa, oh.
Grabe yung sipag.
Ah, grabe sipag namin. Yes.
Para i-pass ko sa'yo.
Ayan, so nakakuha ako ng six thousand three hundred sixty-six crowns. Ilan to, te, sa peso, te?
Wow.
six thousand.
Hoy, Diyos ko.
thirty.
Oh, thirty thousand!
Oh, thirty thousand!
Oh, grabe siya!
thirty thousand pesos!
My God! My God!
Two days, two days, two person.
Yeah.
Yeah. And guys, ito na, nabenta na namin lahat ng mushrooms. Alam nyo ba guys, six thousand three hundred crowns ang nakuha namin.
Uy, dami, dami, dami.
Sa bagay, it's two days naman and that is uh, two people.
Ah.
Pero six thousand three hundred crowns, nagkakahalaga siya ng thirty thousand pesos.
Ah. <laughs> Grabe, no?
Guys, grabe!
One month na salary yun yata.
<laughs> Ang laki. Oh, di ba? Saan ka pa guys?
Ah.
Oh, yun lang.
Saan ka pa niyan? O, diba?
Thank you for watching.
Thank you, bye-bye.
Bye-bye!